Ngayon, mas pinadali, mas pinabilis at pwede nang no contact ang processing ng inyong business permit sa Quezon City. Mula submission to tax assessment, payment at release. Mag-log-in lang sa Q C E-Services at hanapin ang Business OneStopShop.
Dito sa Q C, doing business is always easy. Narito ang mga paraan sa pagkuha ng bagong business permit. Mga dapat gawin: mag-log in sa Q C E-Services Portal. Sa inyong screen, hanapin ang Business OneStopShop. Hanapin ang Apply for Mayor's Permit Service. Hanapin ang Submit Application Online Service. Piliin ang New at i-click ang Proceed. Ipasa ang mga sumusunod na dokumento. Proof of Business Registration, tulad ng D T I kung isa lang ang may-ari, S E C para sa korporasyon, partnership o one-person corporation, o C D A para sa mga kooperatiba. Proof of Right to Use, tulad ng Contract of Lease kung ikaw ay nagrerenta, Tax Declaration kung ito ay sariling pag-aari, o Affidavit of Undertaking kung ito naman ay government-owned property. Mga larawan ng inyong bagong negosyo. Huwag ding kalimutan na ihanda at ipasa ang kopya ng valid I D ng may-ari ng negosyo. Kung authorized representative naman ang magpoproseso, i-download ang authorization form, kumpletuhin at papirmahan sa may-ari ng negosyo. Kasama ito, i-upload ang kopya ng valid I D ng may-ari at authorized representative. Pagkatapos, i-fill out ang mga online Unified Business Application Forms. Siguraduhin nasagutan ang lahat ng hinihinging impormasyon. Kapag kumpleto na ang inyong aplikasyon at tama ang requirements, hintayin sa email ang inyong tax assessment bill. Pwede niyo rin itong makita gamit ang Q C E-Services Portal. Magbayad ng assessment for your new business. Pwede kayong magbayad sa mga sumusunod. Q C Pay Easy, ang online payment portal ng Quezon City Government. City Treasurer's Office, sa loob ng Business OneStopShop, Q C Hall. District Action Offices, o di kaya sa mga Q C Business Centers sa iba't ibang malls. Pagkatapos magbayad, hintayin ang e-copy ng inyong business permit.
Ang original copy ay libreng ide-deliver sa inyong business address, kasama ang official na resibo at iba pang dokumento. Congratulations! May business permit ka na rito sa Q C. Mas pinaganda at isinaayos din natin ang Business One-Stop Shop o B O S Facility. Upgraded na ang mga kagamitan at may libreng kape pa para sa lahat ng mga kliyente at Q C Biz owners. Tandaan, bukas ang B O S mula Lunes hanggang Biyernes, eight o'clock ng umaga hanggang five o'clock ng hapon. Para sa dagdag na katanungan o iba pang impormasyon, makipag-ugnayan lamang sa Q C B P L D. Tumawag sa eight nine eight eight, four two four two, local number eight one seven four or eight two eight two. Mag-email sa b p l d at quezon city dot gov dot p h. O di kaya ay mag-log in sa q c e services dot quezon city dot gov dot p h. Para sa mga updates at announcements, i-follow ang Q C B P L D online. Sa Q C, mahalaga ang oras, karanasan at kapakanan ng bawat Q-Citizen. Kaya mas pinadali at mas pinabilis ang proseso, online man o dito sa ating upgraded B O S. Dito sa Q C, doing business is always easy.